Ayun, piso na agad si Kuling, oh. Grabe. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Piso na agad, oh. Ay, agay. Piso, no? Oh, lahat. Ayun, oh. Grabe, ang dami. Nag Grabe, nagkuluan, oh. So, ayun mga katropa, good morning. Welcome back sa ating channel. At yun mga katropa, sa panibagong video na naman to, tayo papunta sa dagat, tayo magpi-fishing, magcasting mga katropa. At araw ulit ng Friday. Ayan, uh, ano pa ba yung habit natin ang pagpi-fishing? Isa pantanggal ng stress natin. At yun, papunta na ako dito sa paboritong spot natin, dito sa may Salmia. Dito mga katropa, ayan, oh. Dito sa may Scientific. Ayan, yan, dyan tayo sa gilid, dyan tayo magpi-fishing. At hindi ko lang alam kung nandun na yung mga katropa. Ayan, at sana nandun. Mas masaya pagkasama ang mga katropa, di ba? At yun mga katropa, samahan nyo ako, tayo'y magpi-fishing. Let's go! Ayan, oh, marami na mga katropa. Nandun na lahat ma nagpwesto na dito sa may ano, sa may bungad. At yun, lagay ng dagat, high tide, mataas. Ayan, punong-puno yung balwa, oh. Andito yung mga katropa din, oh. Ayan, oh. Ayan, nag nagsisit up yung iba mga katropa, sit up pa, oh. Ayan. Ayan. No. So, di ba? Napakaraming katropa nandito. Mamaya sabay-sabay ulit tayong kainan. Yan. Siyempre, tayo magsisit up din mga katropa para ready. Uh, lagay, meron na ring may huli na, may mga huli na sila. At sana makahuli rin tayo. Yun, nagkakahilaan na yata doon, no? Uy, may huli na nga doon. Yun, no? Parang kahulihan na doon mga katropa. Kahulihan ng isda. Doon, no, doon banda. Yun, no, doon, no, doon, no, doon, no. Doon, nagkahulihan na sila doon, no? Maraming isda doon. At yun, sit up muna tayo. Tara. Yun, nakapag-sit up na tayo. <laughs> Ready na, ready na for casting. Shout out, Kuling T V.
Uh, katropa, yun. Andito na naman kami sa Balwa, yun. Ang dami-daming tao. At ito, si Master, oh. Inaayos niya yung makina ko. <laughs> Bumigay.
Sa'yo pala bumigay.
Oo, sa
Wala ko kay ano, kay Boss Arnel. Yan, at yun, ready na. Uh, let's go na mga katropa.
Yan, nakadali na tayo mga katropa. Yan oh. Yellowtail. Ay, huli. May dumaan na ano. Wow, ano naman to? Ayun, pang, pangkilaw na naman oh.
Kilawin.
<laughs> Yun.
Bagong
Ganyan na kilawin.
Ganyan.
lemon lang yun.
Ay, masarap yan.
Panalo.
Ang lapis. Ang sarap kasi nito, malutong yung ano. Malutong yung...
Nakarang Friday, ginamit namin kalamansi.
Oo. Diba nakaraan? Ayan oh. Prepare na ng kilawin.
Pero Alfonso, nandun natin Alfonso sa baga.
Prepare na kilawin yung katropa natin. Ayun oh. Si Boss, si Boss Arnel oh. Tingnan mo naman. Yung mga team hair clip dyan. Sa mga gusto.
Oo.
P M lang po. Ayan oh.
Luto muna tayong ano, sinigang.
Papakulo. Sinigang. Ayan oh. Sisigang tayo mga katropa. Ayan. Sulit. Ay pa sila doon oh. Kumbate pa oh. Grabe. Ayun oh. Peace on na naman si ano oh. Si Erwin oh.
Madam, may duyan doon. Dito ka magduyan.
Naku, si ate naantok na.
Antok ako.
<laughs>
Madulas kasi kayo na.
Yeah! Ah!
Oy, dito na yan! Dito yan!
Eh, sama na sa kilawin yan. <laughs> Ayun oh. <laughs> Yan. Yan, mga katropa natin oh. Kumbate pa, kumbate. Kumbate rin tayo mga katropa. Ah, hagis pa tayo. Ayan. Hagis pa tayo mga katropa. Uy, kapis. Ah, nakapis on na din si ano, si Gio. Ayan oh, oy, laki. Ah, yellowtail. Ayan oh.
Bago mo.
Fish on dito.
O, ba't kayo nang dadaya? Di kayo nagyaya.
Ayan oh.
Ang dami nga.
Ay, hagis naman ako para madagdagan yung isa natin.
Yan, napakainit na oh. Yan, umpisa na. Ito na. Ito na ang pinakamasaya sa lahat. Ang kainan. <laughs> Ayan, sama-sama na naman ang katropa. Diba? Yan oh, naka ano na yung mga pagkain.
Ayun, oh.
Sinasabi, kumpleto yung katropa.
Huwag kang sapin dyan, oh.
Yun oh.
Huwag kang sapin.
<laughs> Ito, kumpleto Ricardo. Yan.
Ilagay mo siya.
Oh. Ito pa. Ito pa. Ano, dalawa na lang, dalawa na lang na, naiwan doon. Ay, ano?
Ano, hatak sila kayo. Naku.
Ayun oh. Uh.
Sir! Yes!
Ben!
Jose!
Ito na! Oh, ito na, ito na, ito na, ito na.
Ayun o, sapin o.
Napakarami.
Ay ko.
Oh.
Sige na.
Meron pang ano?
Ito gusto yung sapin niya, sir?
Ano yung pusit? May pusit pa oh. Grabe, kumpleto to Ricardo ngayon.
Hmm.
Ayun oh.
Tama na lang, Jeff!
Ito.
Halika muna, mamaya!
Oh, tinan mo ang sabaw. Kita ang sabaw. Ayun, dami. Dami sama-sama ang pagkain mga katropa.
Kain na kami, oh. Oh, oh, ayan yung
Okay. So, kain na na. Kain na na mga tropa. Kain na.
Huwag ka plato.
<laughs> Shout out. Oh, shout out na, shout out. Picture, picture. Ayan.
Picture!
Okay, sige na, sige na.
Happy birthday!
Sige na. Oh.
Ano nangyari?
Patay na sa pamplato. Shout out, shout out.
Kain na, kain na.
Ah. Game.
Masaya na ako pag nakikita ko kayong busog.
Oy, sana all. <laughs>
Kumain, ganyan ka na lang ha.
Ah, ayan. Ayan ang mga katropa, oh.
Sinabi mo yan, ha?
Sige, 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 sige na, game.
Ano to, baboy?
Ayan, kainan mo na. Ayan.
Kailangan.
Okay ng plato to.
Sige.
Oh, di ba? Ang ganda ng pwesto ko.
A few moments later.
Ayan, oh, tapos na ang kainan.
Kanin mo sa.
<laughs> May natira pa. O ngayon, sobra-sobra pa sa kanin.
Artista ba ako dyan?
<laughs> Ay naman. <laughs>
Sure.
Ay, sa, ay, nako, nagkalat. Eh, bitin sa kanin ngayon.
Ah, ngayon, sobra-sobra sa kanin.
Opo.
Oh, di ba?
So next Friday, bring your own kanin.
Yes.
Para walang magutom.
Para walang magutom. <laughs> Balik sa pwesto, ayan.
May space pa ba yung
Balik na sa pwesto mga katropa, nandun iba sa loob, ayan. Ayan. Ayan tayo din. Balik tayo sa pwesto mga katropa. Ayun oh. Pwesto ng pwesto si Coling, lipat tayo doon.
Halika na, kumain ka muna dito.
Baka makadali tayo.
Maraming kanin, oh.
Tara.
Halika.
Doon tayo po pwesto. Singit tayo doon, singit. <laughs> Singit tayo. Tara.
So ayun mga katropa, sulit yung fishing natin. Ayan oh. Dami nito. Ayan, lapis saka yellowtail. Ito yung mga katropa natin, sulit. Dami nilang huli, malalaking lapis tsaka yung yellowtail napakarami. Ito, nakahuli tayo ng lapis dyan, dalawa, at meron tayong anim na yellowtail. Tsaka meron pang dinagdag yung katropa natin. Ayan, ah, kaya sulit, sulit yung casting natin na ngayon. Sulit yung casting natin ngayon mga katropa. At ayun, ala, alauna na, mag one thirty na ng hapon, kaya uwi na tayo. Sobrang init, grabe. Ayan, pahinga na sila mga katropa. Pahinga. Maya maya, ah, hindi ko alam kung mag-fishing pa sila ulit o ano, mamaya pa sila alas singko uwi. Tayo uwi na para mapagpahinga tayo mang maaga. At yun mga katropa, mamaya papakita ko sa inyo yung nahuli natin para mahugasan natin at malinis para ma ano natin ma-reserve sa ating mga pang-araw-araw na ulam. <laughs> At yun mga katropa, ayan, maraming salamat sa support. Maraming salamat sa, sa walang sawang pag-support nyo sa amin. At yan, kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye mga katropa, ayan oh. Yun oh, ito yung mga nahuli natin mga katropa. Oh. Ito yellowtail lapis. Ito lang sa lapis. Ito lapis isa, ito mga katropa. Dalawa, tatlo, apat, apat, apat na yellowtail mga katropa. Oh. Huli natin dyan, yellowtail anim, itong lapis, yung dalawang lapis, itong yellowtail bigay ni Golden T V. Maraming salamat, tropa. Ayan.